Ng signal. Putang ina, dapat maglagay sila rito ng signal. Yan tayo dyan. Ayun, oh, sasakyan pa, oh, pumasok, oh. Oh. Ito, ginawa nila ano ito, ah.
Nakakita ng ano to, government.
Hmm.
Hindi, makikita to, pagbabawal nila ito.
Hindi, naka-government eh.
Hindi, D N R na nga yung doon natin eh. Entrance eh. Unang entrance, D N R yun.
D N R yun?
Ah, D N R ba yun?
Hmm. Grabe init mga palangga.
Hindi yun sa munisipyo.
Nakarating kami dito sa baba ng Marilaque. Hindi namin alam tong, ano tong barangay to? Barangay Santo Niño? No? Santo Niño, di ba?
Tanay. Tanay pa rin eh.
Tanay, kita, tanay ito.
Tanay pa rin.
Isipin, malaki naman ang Tanay na to, no?
Lawak.
Lahat ng kabubundukan na yan, eh. Wala namang.
Lahat ng Rizal eh. Lahat ng Rizal, Tanay eh. Ah, ano, Antipolo pa rin ang ano dito, city.
Ano?
Yung iba, oh, nasa gitna na ano, yung motor namin nandun na.
Hindi, ito na yung Rizal.
Ha?
Ito na yung Rizal. Iba yung...
Hindi, Antipolo Rizal. Antipolo ang city dito. Walang hindi city ang Rizal. Ah, ang Tanay. Lungsod lang yun.
Oo nga, ibig sabihin bayan ng Tanay. Lungsod.
Ah. Rangaw? Sunog tayo dyan.
Ayun, oh, may sasakyan pa doon, oh. Oh, eh, doon, oh.
Doon yun sa kabila. Doon tayo sa malalim, sinasabi malalim.
Tara.
Doon, sa ilalim ng tulay daw.
Tara, punta tayo ron.
Malapit to sa ano, Marilaque mga palangga.
Si Agaw ko ay si Agaw, si ano, kawawa naman si R R, walang ano doon, malamig.
Sa may manukan. Dito, lipat-lipat lang sa Rizal, hassle.
Dito lang.
Hindi, si, makiusap ka ron sila, oh.
Saan?
Saan, dito, dito lang ako.
Yung bata nga, eh.
Okay naman dito.
Huwag yan. Pag nagising to eh, langoy to. Ano, punta tayo doon? Malalim?
No, punta lang tayo, tapos balik na tayo dito. Sa isang lubugan lang.
Hmm.
Maya-maya pa, hupa-hupa tayo ng init. Isipunin talaga tayo nito. May kuryente nga, oh. Tumawid yung kuryente.
Meron, meron lang. Yan ko rin. Ayan yung ano na yan. Yung malaking kable na yan. Saan ba yung kable na yan?
Basa ako, mabasa si R R.
May kuryente.
Kaya nasa lubong natin. Doon naman siguro yung sa kabila.
Doon nga.
O, meron pang diretsuhan doon eh. Di ba may mga dumiretso pa doon? Tayo, kumana na tayo dito pababa eh.
Oo.
Oo, eh.
Oo.
Dapat pala, doon tayo sa taas, eh. Yung diretsong gano'n, doon tayo sa taas dapat, eh.
Map- mapunta pa tayo.
Saan? Hindi, ah, yung gano'n na lang yung konti doon.
Ito yan, sa kabila ng bundok na yan, oh.
Kabila yun eh.
Ha?
Sabi niya sa kabila ng bundok na yan.
Sa kabila yun. Yung dumiretso kayo na tayo, kumanan tayo dito.
Oo.
Oo.
O, doon pa sila banda.
Oo, bumaba na tayo eh. Siya, doon pa yun. Sa una na yun.
Taas.
Ano yan?
Mangalong lang tayo, kalong tayo, di ba? Yung bang parang ano ba, maliliit na kasag ba? Wala dito ata.
At ito na yung sinabi natin na nagtutuwad-tuwad yung